Sobrang lakas ng hangin, guys. Ang ingay oh, ng hangin. Nakakatakot. Hmm? Yung mga halaman tumba pa din. Kakatayo lang, tumba agad. Grabe. Buti walang mga puno dito sa ano namin, subdivision. Yung mga puno nasa labas ng subdivision, kaya safe kami dito. Nakakatakot yung tunog ng hangin, yung langit. Lakas ng tunog. Hmm? Lakas ng tunog ng hangin. Grabe. Grabe yung clouds. Oh, tumatakbo ang clouds. Kitang-kita yung clouds. Tumatakbo. Siyempre sa lakas ng hangin. Hmm? Daguok ang hangin ba, kusog kaayo. Grabe, oh. Akala mo may alien sa langit eh, tumutunog. Grabe.